Ayan po, ako po hindi makapag-intro. Ay, sa episode nito, ano po? Tayo po ay mamimiwas. Ako sumunod kay G M. Na, ayo, ano ka reaction na? <laughs> Nakita na ako. Ah, gugulatin ko sana ay. Gugulatin ko sana na rin. Kampi namimiwas. <laughs> Ay, ako sa akin susunod. Walang Diyo. Nakita naman agad. Sana eh. Woo! Gugulatin ko sana. Mukha ako nagulat ay. Mat matawahin tayo ay. Ah, walang Diyo. Pakitang gilas agad ah. Nasaan daw ito? Aba, buenas. Nasaan napakadami na nahuli agad ano. Oh, jackpot na batang ari. Hmm. Dito ko lang magpaikot-ikot.
Hmm.
Swerte ka. Gugulatin ko ikaw ay. <laughs> Kaya ako tawan-tawa eh. John, ba't ka tumingin doon? Usapan natin doon sa labaka. Nakadami ka na agad ano. Nakawala pa. Ah, jackpot. Pag ako naman may anim na kilong huli, ayos na. <laughs> Jackpot po agad do. Yan po'y kani-kanina pa, pero ang bilis din ano to eh. May ilang oras ka na kaya?
Nana ako dito sa lamang.
May ilang oras ka na kaya?
Dalawa.
Dalawa. Ay, mula kanina, anong tayo nagpangita?
Hmm.
Hmm. Utoy, kasi daw rin akin. Ako'y bano din eh. Ay. Paano ba? Para nakabuhol ay. Utoy. Ari po'y pinanghiram ko lang. Ay siya, gagalingan mo. Baka masira, makakabili kang bago. Ay dito, nakarami ka rin utoy sa labak na ito. Ha, Jim?
Oh, dalawa pa huli ko dito.
Ay sa kabala mo nakarami dun sa aking tubigan. Ha?
Doon sa patapon ng alak.
Tubigan ko.
Patapon ng alak.
Oo. Ari puntaas na rin ay palayan. Palayan ko. Palayan natin. Oo. Ari. Yan. Utoy, pakasa daw na rin. Gugulatin ko ikaw. Mukha ko nagulat eh. Para utoy nabul dun sa ilalim. Ba't kaya?
Marami siguro nasuba pa ibabaw. Ano ito eh? Eh. Ay, buwinas akong dumating utoy. Oh. Buwinas. Ayos ah. Wala pang babaan ng camera yun. Huli na agad. Oh. Marami nga pala dito. Ito, dito na ahon yung mga isda, no? Galing dun sa ilog pong malaki. Ako ba dinig mo na, Emik? Huh. Ay, utoy, sagad na. Utoy, kaway mo na, utoy. Kaway, yan. Ang pagbabalik ni G M. Pero hindi po yun nawala. <laughs> Ang pagbabalik daw ni G M, pero hindi po yun nawala. Nailangay, oh. Oh, ay sa edad. Sa laki na ho yan, hindi na ho yan mawawala. <laughs> Jackpot, swerte yan. Per sausaw. Hmm. Aba, ay bigat. Ay, walang Diyo. Nakatib na yan, oh. Ugat. Binatak na po ay.
May hito talaga din. Maganda pala ito yung mamamataw. Ano yung mamamataw na maraming ganito, ano? Aba, yari agad, oh. Para naisan ako dun, ah. Mabilis, aray. Swerte po, aray. Ako po, hindi lang binubuinas pa. Po agad. Doon na nga agad, ano.
Yun, yun, oh. Ay, dali ka naman ngayon. Kumibuay. Ano kaya? Walang di wala ay. Bumatak na ano, tuy. Bumatak na ay. Bumatak na na, G M. Sabi mo, oo. Wala kaya G M eh. Natango ka lang ay. Dapat sinabi, oo kuya, bumatak. Walang Diyo. Magaling din yung hito. Alam na huhulihin ay. Yun, yun, yun. Tempo nakibo. <laughs> Talaga nara nila ang, yun, oh. Ah, ay kanyang pain. Walang Diyo. Ito, ito, banatan. Yun, yun. Di lumipat sa kabila, oh, nakibo ay. Ay, talaga nakibo na, oh. <laughs> Lumipat doon sa iyo.
Ay, naroon pa oh. Talagang may hito din eh. Bakit? Madulas. Dami rin ano. May isang kilo na kare ito eh. Ha? May isang kilo na ba kare? Kulang-kulang. Kasama pati itak mo. <laughs> Magtinimbang isang kilo. Tsaka flies. <laughs> Ayun, awari ko yung final na yun. Ito, yun, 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 gumalaw na oh. Makakadali rin. Yun, salamat po sa wakas. Hindi na mapapalo. Hmm. For the first time, nakadali rin ng hito. Gagawa tayo ng sariling tuhugan po. Oh, yun, oh. Anong tuhugan? Ah. Dahon ng buli. Aray. Otoy. Aray. Nakadali na po uli, oh, aray ating boss. Ano? Ay, nakatakas. Sayang ano.
Iba, lakas ang pigwas. Ito, nagalaw na oh. Utoy. Nagalaw na yung iyo.
Papo, itong huli ko. Anong tatawanan niya huli ko? Huli ako. <laughs> Natawa si G M ay. Kami ng pwestuhan. Aray ko po eh, kadulas. Ha? Malakas ang agos. Hindi niya, oh.
Ikaw, bahala. Mas marami pa daw po doon sa aming pinuwestuhan. Hindi nagtatingin tayo sa palayan. Paibabaw tayo, Utoy. Paibabaw na tayo ng paibabaw. Bigla ka nilamig, ang dami ng huli mo eh. Hindi pa nga ako nainit eh. Bigla ako nilalamig si Jim, palibasa maraming huli. <laughs> Gusto na umuwi. Bagay hahatiin mo yun ay. <laughs> Nilalamig na rin ako ah. Jim. Nilalamig na rin ho ako eh. Paghahatiin yung huli. <laughs> Ay, di pa daw pala si Jim nilalamig. Pag naman ako nakatatlo, yaka, di mo na ako bigyan. Pag hinati mo, lalamigin na rin ako. <laughs> Last, last three huli natin tayo, pauwi na. Pagkaloob mo na sa akin yun. Naroon na may baka mag-iyak rin hitong ari ay. Ako pa nagkondisyon na yan oh. Pero gahatiin mo naman yan, eh ako nilalamig na rin. <laughs> Ah, mukhang hindi na nilalamig si Jim paghahatiin ah. Huli mo. Pa nilalamig po si Jim pag ano kadamang huli. Na yung akin oh. Kumaya toy, hindi pa ako nilalamig. Sa ka ba nakahuli marami niyan? Sa banda itataas. Ara kaya mga tubugan gana rin. Maganda po din yung mamiwas at safe ba tayo? Kumbaga hindi yung malaking ilog na pwedeng lumakan tubig. Oh, ari, oh, mga sapa-sapa. Aray. Dini ho, try tayo dini.
Nandun na po sa dulo si G M. Otoy, mamamako lang ako. Mamamako ako kahit tayo umuwi na. Para naman ano. Ang dami rin pala din ng pako. Yan oh. Ha? Ano, di ko maintindihan. Hatiin na yan. Di ko maintindihan. May sinasabi ka ba? O teka lang, di ko maintindihan sinasabi mo. Ah, lalim pala na rin. May sinasabi po sa akin si Jim, di ko maintindihan talaga. Teka. Dalan-dalan si Jim. Ah. Ano ito sabi mo?
Punta ako sa kabila.
Ah, pupunta ka sa kabilang pailog. Akala ko magkarenggan ako. Akala ko sabi mo, punta ka na din, hatiin na natin na rin din eh. <laughs> Matatawa ka, J M. Wala dyan si J M eh. Ayun, utoy, mga tubog yun oh. Yun, laki oh. Meron ka sa ganun.
Ang linaw nga eh.
Ha?
Ang linaw.
Ah, hindi kayo.
Ang linaw ng tubig.
<clears throat> Laki ng tubig. Oh. Diyan sa mga tubugan. Ito pala tubigan siguro nung una, no?
Ewan ko.
Mabigat yan dalawa pagdala kita. Ikaw may papara sa kabilang pailog doon. Ay, di diretso uwi ka na. Di na tayo dumaan sa kabila. Yan, baka dyan. Oh, laki ng ludlod. Oh. Ay, ay, Diyos ko po, pagkalalim pala na rin. Ari po, oh. Na-spot namin tubog. Utoy, ako mamamako muna. Utoy. Ako po'y mamamako na. Iiwanan ko rin aking, ano nga rin.